Good afternoon, mga ka-divers. Yan. Dalawang araw na po na nakatambay kami dito sa ilalim, no? Ayan. Dito po kami ngayon sa tabing tulay. Dalawang araw na po walang gis. Sabi ng boss namin kanina, nag-ano po kami, nag-meeting. Siguro mga isang 7 araw po wala kaming gis, no? Kaya ayan. Ako na naman dito nakabantay kasi aking schedule ngayon, no? Ayan. Grabe, sobrang hina, sobrang hina pong gis ngayon, mga ka-divers, no? Yan po. Oh, sobrang tahimik po dito. Grabe. Yan po. Kasi yung ibang guest po nakauwi na po, mga ka-divers. Ayan. Sana po, mga ka-divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga ka-divers. Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Ay, nako. Grabe. Saan ang hustisya nito, mga divers? Ayan. Oh, grabe. Ayan po, mga divers, wala po kaming gis ngayon. Ayan, oh, sobrang tahimik po ngayon dito, mga divers. Ayan po. Grabe, paulit-ulit na lang kaming ganito. Paano na lang to, mga divers? Yung isa, oh, nagpipintura na lang po sa kanyang bangka. Ayan, grabe, oh. Ay nako, sobrang hinay po ng gis namin ngayon, mga ka-divers. Paano na lang to?
Ulit-ulit na lang ganito. Nakakaawa naman yung boss namin. Ang dami pa naman kailangang bigyan niya ng sahod po, no? Tapos ganito lang. Kaya ang gawin ko ngayon mga divers, no, naghahanap po ako ng bangka pong dumadaong para yan po, inanda ko po yung buti. Kaya hanap po ako ngayon ng bangkang dumadaong para may extra income naman po ako para pambili ng ulam at saka pambaon ng mga anak ko pag uwi ko bukas. Yan po. Sana mga divers na may mahanap pa ako ditong makarga ko dito sa buti namin mga divers para makadala naman po ako ng extra income po papunta pa uwi sa amin. Sana may makuha pa tayong gis dito. Tingnan ko. Ay, way karga. Sa puso-puso lola.
Ah, sari-sari oh. Hanap muna tayo dito mapagpirahan, no? Sana makahanap tayo, mga divers, para may madala naman akong bukas pang ulam ng mga anak ko at saka pambaon po papunta sa paaralan nila. Yan. Ay, sobrang hirap pag ganito palagi, mga divers. Sana may gis na po kami, no? Para kahit pagod, masaya naman. Kasi po pag ganitong sitwasyon, no, delikado po yung shop namin. Palaging ganito, delikado talaga. Kasi ang dami namin kailangan bigyan ng sahod ng boss namin, mga drivers. Kaso walang gis. Ewan ko kung saan siya pangbigay ng sahod sa amin po. Kaya chill-chill muna tayo dito kung saan tayo makahanap. Yung kapitbahay ko namintura. Yan po, may multicab pong pumunta dito. Siguro may mag-pick up po to ng gis, mga drivers. Yan. Yan po. Okay. Pag mag-pick up yan, abangan ko kung anong bangkang sinasakyan ng gis niyan. Para may pang baon naman ako sa mga anak ko po bukas. Yan po. Okay, thank you for watching, mga ka-divers.